Isang drug suspect sa Tagig huli sa akto na nagre-repack ng illegal na droga si Bien Manalo sa detalye. Wala nang nagawa pa ang mga lalaking ito na umanitulak ng droga nang arestuhin ng mga pulis sa barangay Tanyag, Tagig City kagabi. Ayon sa substation 8 ng Taguig City Police Station, nagpapatrolya ang mga operatiba sa lugar nang maamoy nila ang kakaibang usok mula sa isang lalaking naninigarilyo. May nakatawag ng pansin po yung ating uh, amoy ng isang tao na nagsisigarilyo, which, which is uh, mariwano pala. Then nagkaroon ng habulan, biglang tumakbo dito, mismo. Uh, hanggang 4th floor. Laking gulat ng mga pulis nang maaktuhang nagre-repack ng droga ang mga sospek. Tumambad sa kanila ang nasa 3 kilo ng hinihinalang dried marijuana, 3 pakete ng marijuana oil at 7 gramo ng umanoy shabu. Tinatayang mahigit 400,000 piso ang kabuang halaga ng mga nasamsam na kontrabando. Unexpected nga po eh na mayroon pala pong illegal na transaksyon na nangyayari dito sa pagkakandak natin ng ano, saka natin na-discover. Allegedly, sabi nila, in order lang nila online. Then, pinipick up dyan sa baba, inire na po dito. Mariin namang pinabulaanan ng mga sospek ang akusasyon laban sa kanila. Hindi ko rin po lang kung sino may kasi hindi ko rin po lang tumatambay lang po talaga ako dito. Na. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa morning show ng bayan, Rise and Shine Pilipinas.